Magandang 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 umaga sa inyo, mga kauban. Dito tayo ngayon sa Municipality of Balagtas. Yon, makikita rito, mga kauban, sa may harap ng gate, harap ng pinto ng munisipyo. Napakarami pong participant or mga magulang, mga kasama po nila yung mga anak nila para magpatuli, mga kauban. Hindi po sila pinapapasok dahil siguro wala pa yung time. Kauban, nagbukas na po yung elevator. Bali, sasabay na po ako dito sa mga nagdala ng bangko ng fourth floor. Ayun.
Third tayo, third floor.
Eh, kasi apat.
Bakit third?
Sa session hall to.
Ah, sa session hall pala to. Hindi pa pala sa mga tulian. Oh! Ay, may mabol si Kuya.
Ka lang.
Marunong ka pa sa bubot.
Kasi yung seminar kahapon nasa second floor.
Tapos na rin.
Hindi, isang linggo yun eh.
Doon, third floor.
Third floor. Door is open.
So, ayun, papunta na kami ng fourth floor, mga kauban. Doon sa may operation Tuli. Ayun, kasabay ko si Sir, tsaka si operator, si... Yan.
Fourth floor.
Oh, ito na kami.
No, nakapila rito, mga kauban. Tapos, naka-ready na rin po yung mga lamesa rito. Punta natin. Yon, makikita rito, mga kauban, naka-ready na po yung mga lamesa na siguro po yung mga hihiga ng mga bata. Yon, bali 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 10, 11, 12, 13. Ayun, marami-rami rin pong ano, lamesa po yung mga nandito. Wala po yung mga doktor, nurse, yung mga magtutuli sa mga bata. Mga ibang bata, mga hindi na po pala sila nag-elevator, doon na po sila nagdadaan sa may hagdanan, lakad. Ewan ko lang din po yung pagtapos nilang matuli kung sa hagdanan pa rin sila dadaan. Ayun. Kasi siyempre napakahirap naman po yun sa mga batang matutuli. Tapos lalakad ka pababa. Napakataas po nito, fourth floor. Ayun, kaya na lang po nakita ko halos wala laman yung mga upuan dito ngayon po. Halos puno na, mga kauban. So yun, mga kauban, makikita rito sa fourth floor. Makikita rito yung mga batang mga nakapila, mga nakaupo sa bangko. Ito po yung mga bilang ng mga magpapatuli. Meron po sa baba.
So ayun mga kauban, nagpunta rin dito si Vice Mayor Ariel C. Valderrama sa fourth floor mga kauban para tingnan yung mga bata. Ayun, kausap po niya yung staff ng mga RHU mga kauban. Usap-usap sila dito. Ayun, yung mga taga RHU staff mga kauban, yung makikita rito, yung mga nag-ayos po sila ng mga gagamitin po nila. Ay, yung mga preparasyon na gagamitin, mga bulak. Pinagbubukod-bukod na po nila yung mga bulak. Ayun, dumating po si Pabis Galvez mga kauban. Ito lang po. Naayos na po nila yung mga gagamitin nila talaga rito. Ayan. Nagtutulong-tulungan na rin po nila para madali po yung trabaho mga kauban. So ayun mga kauban, yung mga staff ng RHU nga po pala, ayan, nagtipon-tipon na sila dito sa mahabang lamesa mga kauban dahil malapit na po nilang simulan yung operation. Bago nila umpisahan mga kauban, may naganap po rito na prayer muna po sila rito mga kauban. Mga nagsipagdasal po sila na sana maging successful yung gagawin nilang operation Tuli sa mga batang nandito sa fourth floor ng Municipality of Balagtas mga kauban. Kasama rin po nila dito si Konsyal Louis Galvez mga kauban na nagdasal po dito sa fourth floor. Yung mga kasamahan ng mga kasama yung mga taga RHU mga kauban yun. Ito na nga po, sinimulan na nila po yung pagtatawag doon sa mga batang first batch na papasok dito sa loob ng kwarto mga kauban, yung mga tutuliin. Ito na nga po, bago nangyari yun mga kauban, nagkaroon po ng screening ang mga bata. Lahat po ng bata dadaan po muna kay ate. Titingnan po muna niya kung papasa yung mga bata, kung po pwede na pong tuliin. Tinitingnan po nila yung ano ng bata, kung sakat na po siya o kung pwede na talaga siyang tuliin. Ngayon, kung di pa po sakat mga kauban, sinasabihan po na ate na next year na lang po siya magpatuli dahil hindi pa po pwede, dahil medyo hindi pa hinog yung yun. Ayan, tinitingnan po ni ate yung mga ano ng bata. Ayan. At kung po pwede naman po, pinababalik sa upuan, at yung iba naman, siguro, siyempre pwede naman bumalik next year. At magkakaroon naman po ng operation yung munisipyo. Taon-taon naman po niyang ginagawa yan dito mga kauban. Ito na nga po, sinimulan na nga po yung pagtutuli sa mga bata dito sa loob ng kwarto. Paumanhin po sa mga manunod ko, sa mga subscriber, sa mga bago sa aking channel mga kauban. May tinatakpan ko lang po para sa privacy ng mga bata mga kauban. At kung bago ka sa aking channel mga kauban, baka pwede naman makahingi ng subscribe sa iyo. Yon, para karagdagan na rin po sa bilang ko mga kauban. Maraming maraming salamat nga po pala sa mga subscriber ko, sa mga dating subscriber at patuloy na sumusubaybay sa aking channel, sa mga napadaan sa aking channel. Maraming salamat din po sa inyo. Pinagkatiyagaan nyo yung video ko. Yon, pasensya na po kayo, medyo Nagkaroon na po ng blurred yung video mga kauban dahil tinatakpan ko talaga yung privacy ng mga bata. At maraming maraming pong salamat po. Ito nga po pala yung mga staff ng RHU, ayan o. Dami po nila dyan, mga nakahilera na po yung mga bata. Ito, hindi ko na po ito tinakpan dahil malayo naman po, dahil hindi naman po nakikita yung mga mukha ng bata rito mga kauban. Ayan. Tut, tururut, turut, turut, turut. Ayan. Ito nga po pala yung mga gunting na ginagamit mga kauban, yung mga pang-ipit, panggupit, pantahi. Ayan. Yan po yung ginagamit ng mga doktor, nurse, staff ng RHU mga kauban. Ito nga pala si Kuya, yung mga naunang natapos mga kauban, lumapit na po kay ate dahil binigyan na po siya ng gamot para sa pagpapagaling ng kanyang pagkakatuli mga kauban. Ito mga kauban, naisipan ko na pong bumaba ng munisipyo na mula sa fourth floor, pababa na po tayo ng munisipyo mga kauban. Okay na po yung nakuha na natin. Ito nasa third floor, second floor na po tayo mga kauban. Napababa na po tayo rito. Maraming salamat po sa mga subscriber ko. God bless po sa ating lahat. Ito, nasa first floor na po ako mga kauban. Palabas na po ako ng munisipyo. Back to work na po ako sa aking department mga kauban. Ayun, kinunan ko muna po yung munisipyo. Ito.